Ako.
Ngayong gabi nga po pala mga idol ay magluluto naman po tayo ng menudo. Siguro sinigurado ko na po nga malinis na po yung aking kamay at saka ginayat ko lang ng ganyan kalaki yung ating baboy kasi pang menudo po yan. Ang una ko pong ginawa yan ay magtimpla lang po ako ng paminta at saka kalamansi. Tingnan niyo pong mabuti mga idol para marunong din kayo magluto ng menudo. At saka linagyan ko ng toyo at saka pineapple juice. Saka sinabay ko na yung ating tomato paste, linagyan ko ng Magic Sarap at saka tomato sauce. Pinagsama-sama ko na lahat yung kanyang mga ingredients kasi marinate po natin ng mga kalahating gabi po yan kasi bukas ko pa ng umaga yan lulutuin. At saka hinalo-halo ko ng ganyan. Huwag kayong mag-alala mga idol, nakahugas na po ako at malinis na po yung aking kamay at nakita nyo naman. At pagkatapos kong minarinate yung ating menudo at nandito naman po ako sa aking fried chicken at saka tinimplahan ko lang ng kalamansi at saka asin, saka paminta, saka hinalo-halo na naman. Ilagay ko po yan sa freezer mga idol. Masarap kasi mga idol pag uh, minarinate mo ng kalahating gabi. At fast forward tayo mga idol, maaga na po pala, nasa alas kwatro na, nasa alas kwatro na po ng umaga. Kasama ko nga pala yung aking kumpare dyan kasi marami akong lulutuin. May package deal kasi ako mga idol. Order po ito ni Ma'am Giselle Galicto. Shout out po kay Ma'am Giselle Galicto. Maraming sa salamat sa pagtiwala mo sa akin. Habang naggayat kami ng mga carrots yan mga idol, nagkape muna kami ni kumpare ko. <laughs> Kasi mga alas siyete yan sa umaga namin dalhin mga idol. Kaya magluluto tayo ng mga tatlong oras. <laughs> Mahirap mga idol magluto pag nandito ka sa apoy. <laughs> Ang ginawa ko dyan ay nagisa lang po ako ng ahos, bawang at saka sinama ko na yung ating minarinate na baboy. Hindi ko na pinakita yan kanina kung paano ko kinuha sa freezer kasi nag daw medyo nag-aysa at uh, patuyuin lang po natin mga idol. At pagkalipas ng mga kalahating oras na tuyo na, linagyan ko na ng tubig. At ayan na nga po mga idol, kumulo na. Sundin nyo na lang po dyan kung ano yung aking pinanglalagay. Linagay ko na yung ating patatas at carrots. Tinimplahan ko ng asin at saka bitsin at saka linagay ko na yung ating green peas. Green peas mga idol na nasapak. Tinimplahan ko ng dalawang piraso na liver spread at saka ang tawag dyan, peanut butter. At saka linagyan ko ng pasas at saka hinalo-halo ko lang ng kunti at saka linagyan ko ng bitsin, kunting bitsin lang. Tinimplahan ko ulit ng pineapple juice kasi timplado naman yan mga idol. Saka tinimplahan ko ulit ng hotdog, linagyan ko ng bell pepper at saka condense. Okay na po yan mga idol, luto na po yung ating menudo. At pagkatapos ko dyan sa menudo, transfer naman po tayo dito sa sotanghon kasi magluluto po ako ng bami. Ang ginawa ko yan mga idol ay binabad ko muna sa tubig yung ating sotanghon na pato. At saka nagisa ako ng bawang yan saka sibuyas. Tapos linagay ko na yung ating atay ng baboy at saka mga taba-taba ng baboy. Gisa po natin ng konti at hanggang matuyo. Linagyan ko lang ng bitsin at saka asin at saka tuyo na Datu Puti. At ayan nga po mga idol, medyo natuyo na. Lagyan na po natin ng tubig. At saka linagyan ko nga pala ng pineapple juice para masarap yung ating tinatawag na bami. <laughs> Saka naglagay ako ng Knorr na pork, linagyan ko ng oyster sauce at saka linagay ko na yung ating kikiam at saka squid ball. Sinama ko na rin yung ating sayote at saka carrots. Tapos inuna ko nga palang linagay yung ating pansit kasi matagal maluto yung ating pansit. Pinahuli ko lang yung ating sotanghon kasi madali lang naman maluto yung ating sotanghon kasi nababad ko na yan sa tubig. At halo-halo-haluin lang po natin ng kunti yan mga idol. Ah, saka linagyan ko na ng paminta, pangpabango po yung paminta. Pag nagluto kayo ng bami mga idol o kaya pansit, huwag niyong kalimutan na maglagay ng pamintang durog. At pagkalipas ng mga two minutes na hinalo-halo ko yan, linagay ko naman yung ating repolyo. Half cook lang ang aking tirada yan sa aking repolyo. At pagkatapos ng mga one minutes na inukay ko na naman yan. <laughs> Naglagay nga po pala ako ng langgot-langgot yan mga idol. Hindi ko alam kung anong tawag sa English ng langgot-langgot. <laughs> At pagkatapos yun sa pansit, ay nandito naman po ako sa aking fried chicken. Ang ginawa ko nga po pala yan ay naglagay lang po ako ng all-purpose flour, harina at saka limang pirasong itlog. Nakahugas na po ako ng kamay ko yan mga idol. Pinapangako ko sa inyo, malinis naman yung aking kamay. Baka sabihin nyo na naman mamaya, hindi po ako nag-gloves, madumi yung luto ko. <laughs> Nagahugas muna ako mga idol bago ko isabak sa gira yung aking kamay. Sinisigurado ko po sa inyo mga idol, malinis po ito kasi maraming tubig dito. Hindi po binibili ang tubig dito, galing po sa bukid. <laughs> At pagkatapos kong hinalo-halo yung aking fried chicken yung kanina at, at, at naghugas naman ako ulit ng aking kamay at saka linagay ko na sa breadcrumbs. Ganyan lang kadali magluto ng fried chicken mga idol. Depende sa inyo kung paano ko magtimpla ng fried chicken. <laughs> At pagkatapos ko sa fried chicken ay nandito naman po ako sa aking gawin na Valenciana. Ang ginawa ko sa Valenciana, hinugasan ko muna yung ating bigas na pilit, tapos linagyan ko lang ng tatlong piraso na food coloring at saka nagisa na po ako ng ahos sibuyas na naman dyan at saka atay ng baboy at saka taba ng baboy, linagyan ko ng tubig. Ganyan lang po ako magluto ng Valenciana mga idol. At saka linagyan ko ng royal. Depende sa inyo kung anong diskarte nyo sa pagluto ng Valenciana. At saka linagyan ko ng pineapple juice. Hindi mawala ang royal at saka pineapple juice pag nagluto kayo ng Valenciana. Nimplahan ko ng konting asin, isang piraso na magic sarap at dalawang piraso na Knorr na beef. Tapos uh, hinayaan ko lang munang kumulo yung ating Valenciana doon. At saka nandito naman po ako sa ating fried chicken. Linagay ko na po sa ating apoy. At ayan na nga po mga idol, pagkatapos yun sa ating fried chicken, tinimplahan ko naman yung ating talong kasi marami pa akong lulutuin. <laughs> Nasa anim na po tayo, yung ginaya ko yun sa talong, inihaw ko muna yung kagabi. At tapos nimplahan ko lang ng itlog at saka paminta at saka magic sarap. Tapos uh, linagay ko doon sa breadcrumbs. At pagkatapos ko doon sa ating talong, nandito naman po ako sa ating fried chicken. Tingnan niyo po, pagka, tingnan niyo po ang pagkaluto ng fried chicken. Sobrang sarap na po yan. <laughs> Baka gusto niyo magpaluto yan, P M niyo lang po ako. Pagkatapos ko yan sa ating fried chicken, balik tayo dito sa ating Valenciana kasi kumulo na. Linagyan ko na ng hotdog, green peas na tatlo ka sasi. Tapos linagyan ko ng pinya na nasa lata, tidbits po ang tawag yan mga idol. Masarap talaga ang Valenciana pag linagyan mo ng tidbits. Kung wala naman kayong tidbits, pinya. Kahit gayatin mo lang ng maliit, okay na yan. <laughs> At saka linagay ko na yung ating bigas, bigas na pilit. Saka paglagay kayo ng bigas yan, sundin nyo ng halo-halo mga idol kasi pag hindi nyo po sinunod ng halo-halo yan, magdidikit po yan, parang nagtigang ka lang yan sa isang Malalaking kawa na bigas ba. <laughs> At ayan nga po mga idol, parang natuyo na yung aking tubig na linagay. Linagyan ko ng condense. Masarap kasi ang Valenciana pag may condense. Pwede naman yan mga idol, isaing mo muna tapos lutuin mo naman yung kanyang mga ingredients at saka ilagay yung kanin. Pero nadepende sa inyo kasi ako magluto ng Valenciana ganito. Tinakpan ko lang ng dahon dyan at saka pagkalipas ng mga five minutes, binaliktad ko ulit, kinuha ko yung dahon at saka ibaliktad po natin yung bigas kasi yung iba na tubig yan hindi po nakasipsip sa ilalim, kaya kailangan po nating baliktarin yung ating bigas. At saka linagyan ko ng bell pepper, pagpabango po yung bell pepper sa ating Valenciana. Saka tinakpan ko ulit at ayan po mga idol, luto na po yung ating Valenciana. At nandito naman po tayo sa ating talong. Nagpatulong na nga po pala ako dito sa mga kasamahan ko. At ito na yung talong, si Kasaging po ang nagtirada dyan. Yung tubig nga pala dito mga idol, hinahayaan lang namin yung tubig dito. Tingnan niyo po, sobrang linis po ang aming tubig dito. Ipapakita ko po sa inyo kung saan po nanggaling yung tubig dito. Mga nasa four hundred meters pa po yung pinanggalingan ng aming tubig kasi nandun po sa bukid nanggaling. Oh. Tingnan niyo po mga idol, oh. Na nandyan po yan nanggaling mga idol. Wala pong mga mais dyan, walang hilo, nasa bato po nanggaling yan. May tangki po doon sa ibabaw ng bukid. At ito na nga po pala mga idol yung aking niluluto lahat. Hmm, tingnan nyo na lang, masarap na to mga idol. Bali ready to deliver na to. At ayan na nga po mga idol, i-deliver na po namin. Maraming maraming salamat sa panonood nyo. Hanggang dito na lang po ang aking video mga idol. At shout out nga pala kay Ma'am Giselle Galicto. Maraming salamat sa pagtiwala mo.